Sarap. Wow! Kanino mo to nabili, Mare? Hindi ko yan binili. Galing yan kay Maring Greta. Galing kay Maring Greta? Abay ko lang binigyan. Hindi man lang niya ako naalala. Ay, ewan ko. Meron pa kaya? Para makingi ako sa kanya. Sabi niya sa akin, marami raw to ah. Ganun ba? Saan daw galing? Di ba Sabado kahapon, umuwi si paring Lando, yung asawa niya. Dala-dala daw tong cupcake. Wow! Si Lando, nagbigay ng pasulubong kay Greta? Himala. Oo nga, hindi naman ganun dati si kumparing Lando eh. Naku, totoo ata yung kumakalat na balita.
Hindi totoo yan.
Ha? Anong balita? Anong meron? Tungkol kay paring Lando. Ha? Si paring Lando? May chika? Ayoko magsalita. Baka sabihin chismosa ako. Nagpapakalat ng chismis. Ano ngang meron? Sa iba mo na lang tanungin. Si Maring Nina. Tanungin mo. Mas madami yung alam. Sa kanya ka nilang makibalita. Ganyan ka, Tere. Subukan mong umutang sa akin. Hindi ka na makakaisa. Wala namang ganyanan, Mare. Sa'yo na nga lang ako nakakautang eh. Sabi mo na kasing chismis.
A few inches later.
Ay, tamang-tama. Nandun si Maring Tere. Nabibigyan ko siyang cupcake. Parang may pinag-usapan sila. Ako ata yung pinag-usapan nila. Mapakinggan nga. O siya, sasabihin ko na. Huwag mong ipagkakalat ha. Atin-atin lang to. Siyempre naman, hindi naman ako chismosa.
Hindi totoo yan.
Ito na nga yung chika. Si kumparing Lando mo, may babae daw. Ha? Ganon? Oo. Kaya ang bihira na lang uwian si Maring Greta. Sino naman yung babae ni paring Lando? Byuda daw na tindera ng bakery. Malapit sa trabaho ni Lando. Araw-araw daw siya nandun sa loob ng bakery. Hala, kaya pala napakaraming cupcake na pasalubong. Oo nga. Baka galing sa babae ni Lando to. Pati tong cupcake ko, may issue. Malapitan nga. Hoy, Tire! Ay, bruha ka!
Ay, Greta, ikaw pala yan. Ano na naman pinag-usapan niyo tungkol sa akin? Naku, Mare. Pinag-usapan lang namin yung bigay mong cupcake. Oo nga, Mare. Ang sarap ng pinag-usapan namin. Este, ito palang merienda. Naku, Tiri. Yung bibig mo, dahan-dahanin mo. Ang dumi ng mga nalabas. Naku, Tiri. Narinig ata yung buong kwento mo. Yari ka. Naku, Mareng Greta, hindi ikaw yun. Wala lang yun. Anong wala?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ito cupcake ko para sa'yo. Ang swerte mo, Tere. Binigyan ka na, sinubuan ka pa.